Hello, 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 good afternoon. For today's dinner, magluluto po ang lola niya Sally or si amiga niya Sally sang sinabawan nga isda. Kanami pa naman sini nga isda, guys. Ano tawag sini nga isda man? Ang pula na bala, mga guys, hindi man ni bukaw-bukaw. Perti ini ka saboroso kung amo ni sabawan. Bali, ari guys, oh, nalimpyuhan ko na na ang akon nga isda, ready to cook na ni siya. Pero kay ga-ready pa ko sa akon nga cellphone, so ara, ginatudloan ko sa akon nga ikaduha nga bata. Kay kabalo kamo, mga guys, ga ano ni siya, bali ginpa-open ko naman ni kagina sa manugkay-o sa cellphone kay nag-enter password naman siya pag-restrict ko. So, baw, kagasto gid sang kwarta, mga inday, kay ngaa daw wala untat nga bisyo sang akon nga mga cellphone. Makibot ka na lang nga i-off mo lang. Pag-open mo, naga-enter password na. Hambal ko, why not nga nag-enter password naman ini? So, 500 naman kagina ang ginbayad. Ara na guys, gatawtok na sa akon ang camera kay si Lola niyo Sally, waay labot nga vlogger, YouTuber pa, mga inday. So, thank you Lord sa mga blessings nga na-receive nakon. Thank you. Bali, supposed to be, mga inday, gapanugod pa lang ko sa akon nga pagka-vlogger. Bali, tani, hindi lang kamo mag-untat sa pag-support, sa paglantaw sa akon nga mga video kada adlaw. Ara, mga inday, ginbutangan ko na sang tubig ang rice cooker. Kay maluto na ako, mga inday, sang amon sinabawan nga mapula-pula nga isda sa sini nga hapon. Ara, gintrapuhan ko danay ang aton nga rice cooker. Supposed to be, mga inday, may lutuan kami dire, pero tungod kay wala takop ang amon nga lutuan, so hindi pwede nga dito ko siya lutuon. So dire ko lang danay sa akon nga rice cooker. Kay dasig siya maluto kung diri sa rice cooker, mga guys, kay tungod may takop ang rice cooker. So mas nami nga sa rice cooker kay dasig siya maluto, kay gabukal siya dayon. Kung didto ko, guys, daw kadugay gid kay tungod wala sang takop. Ang takop ko is pinggan lang sa akon nga ano, daw medyo kalaha lang ni siya, ginaprituhan na namon sang isda or magluto itlog, ano man dira nga lulutuon. Pero kung mga tula-tula, guys, mga laswa, mas dasig kung sa rice cooker ko, mga guys, magluto sang akon nga mga lulutuon. Ay, mga guys, bali, gahulat ko na nga magbukal ang akon nga ginpainit nga tubig. Ari, Trapuhan ko danay ang empty nga ginbutangan, ginbaklan namon sang Stick-O, kay wala kami gali bulutangan asin. Hasta subong nalipat lang ko magbakal sang bulutangan sang asin, mga guys. Ara kay daw basa pa, kay ginhugasan ko na kagaina. So, wala pa nagmala. Ari, mga inday, gintrapuhan ko sang tissue para nga antes ko ibutang ang asin, arang mala na gid siya sa sulod. So, ara na, mga inday, naka-plastic lang na amon nga ano, naka-plastic lang na amon nga asin. So, ibutang ko na na subong ang amon nga asinan. Ibutang ko na sa asinan namon. Ara na, guys. Nan. Lain gid, mga guys, kung may bulutangan ang aton nga ano, aton nga asin. Para nga bisan paano, bisan paano, mga guys, tinlo kay may takop, kag indi siya dali-dali mabasa. So, ara na, mga guys, samtang nagatiyog-tiyog ko sa akon nga mga ulobrahon, naga-live ko dira, kag samtang nga naga-live ko, medyo pa-cute-cute gawa kis-a sa kamera, pa-smile-smile. Kung kaisa may pasaot-saot pa, mga inday. Kung kaisa may ano pa, may pakanta-kanta. Ari, mga guys, ginbutangan ko daan sang, baliktad ko palutoon, mga guys. Una ang asin kag Magic Sarap para karon diretso na lang butang sang isda kag utan, kag tilawan ko na lang. Ara, ginhugasan ko subong ang utan nga may okra, may kalabasa. So, amo na subong akon nga ibutang sa isda, mga guys. Wala na dahon-dahon ginbakal ang bata ko, guys. Kay hambal ko sa iya kung butangan balunggay, bawal man kami ni Mike sa balunggay. Kay ang akon nga dugo, mga guys, normal, nag-back to normal kami, ginainom, gina-maintain ko gid siya ang bulong ko sa high blood. Pero si Mike, kay nakita ko sa iya, daw permi iya lang ginapawalaan ang iya bulong. So, may blood pressure kami dire. So, siya naman ang halin kagapon nga BP-hanay namon, nag-BP naman ko kagina, ang dugo ko is sobra lang, 106 lang, 118. Tapos ang dugo ni Mike is 145. So, mas taas ang iya dugo sang sa akon, mga guys. Ara na, gasaot na ko, mga guys. Nan, amo na siya kung naga-live ko, guys. Tanan-tanan himuon nga para maaliw mo ang viewers, para manamian sila maglantaw sa imo. So, may saot, may kanta ang akon nga ginahimo, kung ano na lang, guys. Kung kis-a may mga pa-flying kiss ka pa da nga himuon, maghambal sila nga, "Show your feet." Para maka-super chat ka, guys. Ara, ginapakita ko man ang tiil ko nga biski kis-a daw wala nahugas, hala. Maka bisan paano Mabaton man gyapon nga super chat. So, thankful gid ko kung kaisa nga wala mo ginapaabot ang blessings, nagaabot lang gulpi sa aton. So, kita, mga guys, padayon lang ta nga biski kis-a nga makita ta nga daw nagnubo ang akon nga total views haw, ang akon nga earnings, ang akon nga approximate earnings kung kaisa ganubo, gataas, ganubo, gataas. Pero miski sa inyo guro na-relate nyo man na. So, advice ko lang, padayon lang kita, mga guys. Kay wala sang imposible kung nagapaningwa lang ta sa aton nga kabuhi. Kay kung magpungko lang ta, kag hulat naman sang tig-iligkaon, kaon tulog lang, kag wala ta sang may ginahimo, wala gid ta sang income nga palaabuton. Pero kung nagapaningwa ta, God will provide gid, guys. So, kinahanglan mabaka-baka gid ta sa aton nga kabuhi, bisan paano, may ara gid ta nga palaabuton nga ginatawag. Amo na, guys, kamo, gina-encourage ko man kamo, try nyo man, guys, nga mag-upload video kay sa pila ka adlaw, matulupangdan gid kamo sina. Upload, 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 upload lang gid. Hindi magkatamad or hindi gid magkadula sang pag-asa. Thank you for watching, guys. God bless you all, guys. Thank you, thank you. God bless.